Ng leksyon.
Message naman ni Gabbi Garcia na dumalo kasama si Khalil Ramos, "Mahal kita, Pilipinas, ipaglalaban kita." Sabi ni Sparkle actor Raheel Bhyria, sa paglaban sa ating karapatan, kung hindi tayo ang gagawa, sino? Nag-perform din ang The Voice Kids coaches na sina Paolo at Miguel Benjamin ng Venom Band.
Sabay-sabay natin sabihin. Nagsisilbi na natin!
Si PBB Kapuso Big Winner Mika Salamanca, bitbit ang isang blankong white cartolina na wala raw ang kanyang mensahe dahil ninakaw raw. Partners din sa pakikiisa sa rally ang besties na sina David Licauco at Dustin Yu. Naroon din sina Therese Malvar, Brent Valdez, Thea Astley, pati si Jasmine Curtis Smith. Kasama niya ang kapatid na si Ann Curtis at iba pang Showtime hosts, kabilang si Vice Ganda.
Anghap, tubig, baha, pagnanakaw, korupsyon. Ang down, ang babang-baba yung mga Pilipino.
Not the usual Sunday run naman ang ginawa ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes para makiisa sa panawagan para sa isang corrupt-free Philippines. Kasama niya sina Kuya Kim Atienza at Benjamin Alves at iba pang runners. Naka-black shirt sila na may mensahe ng paglaban at pagtakwil sa katiwalian. Sabi ni Dong sa IG, "We hope, we dreamed for a corrupt-free Philippines, for accountability from those who have stolen from us." Si Faith Da Silva na kasama rin nila, humabol naman at nag-alam motorcade sa EDSA habang nagpapaalala.
Hindi po kulay ang pinaglalaban natin dito. Ang korupsyon na nakakadiri.
May mga kapuso na ginamit ang platform sa pakikibaka. Si Jennylyn Mercado nag-post sa Instagram ng mensaheng, "Protect the people, not pockets. Invest in the future, not corruption." Panawagan niya, "End corruption now. Demand more dahil we deserve better," ang panawagan ni Will Ashley. Si Ruru Madrid idiniin ang mensaheng hindi ang mga buwaya sa ilog ang tunay na dapat katakutan, kundi ang mga buwaya at ganid sa lipunan. Makabuluhan ang caption ni Bianca Umali na Pilipinas ang mamatay ng dahil sa iyo, hindi nang dahil sa kanila. Panahon na para tumindig ang simula ng tula ni Angel Guardian tungkol sa paninindigan at tapang. Ang SB19 members na sina Josh at Pablo, idinaan sa pagkanta ang galit sa mga mapang-abuso ng kapangyarihan.
Akala nyo ba ang kapangyarihan?
Aubrey Carampel, updated sa Showbiz Happenings.